At sa punto pong ito, ating pong talakayin ng update tungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, prioridad ang kaligtasan ng bawat Pilipino sa gitna ng paghagupit ng Typhoon Nando sa northern provinces. Tinututukan po at mahigpit na binabantayan ng ating Pangulo ang sitwasyon sa bansa. Siniguro ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa publiko na handa ang ating pamahalaan sa pagresponde sa impact o magiging apekto ng Super Typhoon Nando. Ito ay nang maramdaman nga yung malakas na hangin at malakas na pag-ulan sa iba't ibang probinsya. Sa isang pahayag, sinabi po ng ating Pangulo na minomonitor nito ang naging epekto ng Super Typhoon sa mga lalawigan.
Aniya ay nagsagawa nga ng mga preemptive evacuation sa mga vulnerable areas kung saan ang mga local governments ay nakipag-ugnayan po sa Department of Social Welfare and Development o D S W D at iba pang ahensya para agad pong matugunan ng pangunahing pangailangan po ng mga evacuees. Aniya, mahigpit na minonitor ang sitwasyon at nagkaroon po ng full government mobilization kung saan ay nariyan po ang lahat ng resources na kinakailangan sa pagtugon sa mga apektadong residente. Ayon po sa ating Pangulo, alerto po ang lahat ng ahensya ng gobyerno upang makapagbigay ng tulong saan man at kailanman kailanganin.
At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating tatalakayin patungkol sa mga aktibidad at programa ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mister President on the Go.